Hello, I'm at Hong Kong International Airport. Oh my God, ang hirap palang umuwi. Tapos kailangan mong magkaroon ng uh, Hong Kong dollar cash pag nag-extra ka ng kilos. Ang dami kong binayaran. Sobra. Buti may pera ako na ano, nahuli yung bigay ni Mike. Oh my God. I, I pay so much. Saka iba, kailangan pag twenty kilos ang allowed, dapat magpantay. twenty, twenty kilos din yung extra luggage mo. Plus, extra baggage, one hundred ang charge. Uh, additional yung per kilo, yung twenty, kasi twenty-five sa akin, binawasan yung, yung Chinese lady ng five kilos. So, ang binayaran ko ng per kilo is ninety-five times twenty plus one hundred yung extra luggage na extrang dala ko. Hindi kasama na yung hand carry ko. Ah, kailangan may pera ka talaga. At saka mahirap. Kailangan kung ano yung kilo na binigay sa'yo, like twenty kilos, twenty kilos. Huwag mong dagdagan yun. Kundi ipabuksan, hindi tatanggapin. Ipabuksan sa'yo yun. And then, magre-impake ka, wala kang gamit. Buti ka mo, may Indonesian kanina. Nasira, nasira yung aking yung stripe bag, pero hindi siya stripe bag. Yung teddy bear. Nasira siya. Yun yung kapatid ko kasi, bigsot na yan. <laughs> Kung paano niya hawakan yung handle. Oh, buti ka mo, may Indonesian kanina. May nagtinda ng stripe bag. Bumagit, tapos may belt siya. Ayun. Ay, hindi ko akalain na may extra akong dala kasi nga namili ako ng pagkain ni mother, saka yung mga gamit ko, dala ko. Namili ako ng cheese, et cetera. Ayun. Ah, pere. <laughs> International Hong Kong Airport. Yan, pwede nang mag, ano, pumasok sa plane. Ayan. Oh my God, buti nandyan yung kapatid ko. Kung hindi, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi doon sa Central Airport Express, walang, walang trolley doon. Hala, buti kamo nandyan siya. Nagtaksi siyang pumunta sa akin. Kung hindi, I gonna die. Kasi I'm so tired. Pagod na pagod ako. Dahil nga, tumira kami doon kay Mike Ling, anak ni Mister Ling. Doon ko siya iniwan ng Around ten thirty. Binihisan ko muna siya, pinagbihis muna ko siya ng pinapagpajama muna bago ko siya iniwanan. Buti kamo pumayag yung Indonesian na matulog sa tabi niya kasi may, may sofa bed. Kaya magkatabi kami. Ayaw niya kasi nananaginip kasi siya, kailangan bantayan. Oh my God, ang pagod ko talaga kanina. Buti nandyan yung kapatid ko. Oh, siya ang nagano, hindi wala akong lakas na talaga kasi nga pagod ako. Tapos may tawag ng tawag sa akin dahil nga may gustong sumabay sa akin. Eh, ayoko ng ganun. Kasi ayoko yung kinukulit ako kung busy ako. Eh, siyempre yung sarili ko, wala akong oras. Kaya ras-ras lahat, pati pag-impake ko, my God. Kaya pagod na pagod ako talaga. Ngayon, pagdating ko siguro sa pupuntahan ko, ayun, wala na akong lakas. Tapos yung tulog ko, buti kamo nakatulog ako. Muntik na akong hindi nakagising. Buti naka-alarm clock. Oh my gosh. Tapos yung boss ng amo ko, nadili ang pag-arrive, pag-arrive niya. Kaya nalit siyang pumunta. Kaya nag-train kaming dalawa. Tapos na nasira pa yung aking strap bag na nilagyan ko na mabibigat. Mga gamit ko lang naman sa mga konting pagkain, pasalubong ko sa Maynila. Yun lang ang nabili ko. Dito wala na akong, wala na akong time mamili kasi nga bitin na yung oras. Ah, yung kasama ko na nandyan, sabi ko mag-check-in na siya, itawag pa siya ng tawag, message ng message. Oh my God, lalong na-stress yung aking utak. Maari ayoko yung may kasama. Yung nag-i-stress, yung ano sa akin, yung, yung alam niyang sinabi ko na nga busy-busy ako. Buti pa siya, wala siyang gagawin. Kundi pumunta lang ng airport, hey ako. Oh my God, halos wala akong time mamili dahil nga yung sweldo ko late nang binigay, gabi na. E paano paggagastusin yun? Hindi pinambayad ko ng luggage ko. Oh, there, Cathay Pacific is here. It's there. Cathay Pacific. Hello, Kuya Bal. Sorry, I'm at the Hong Kong International Airport. Please, support natin si Kuya Val Santos Matubang, Kuya Val Santos Vlogs, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at lahat ng Team Kalingap. Yung mga nasa landing pads, Ambassador Kalingap J. Morello, Shirley Morello, Ambassador Kalingap Jose, uh, Mara Mara, Tatay Popsy, Kindred T V, Maria Cocinera, lahat ng mga nandyan, J P Alivio, yung mga labas na lahat na kayo dyan. Shout out, shout out po. I'm too tired.
Halos wala na akong lakas, my God. Oh, thanks God, nandyan yung kapatid kong tumulong sa akin. Kaya nag-train kami kanina papuntang, papunta dito. At least twenty minutes lang. Kaso nga lang, nasira pa yung aking luggage. Oh. Ang daming nag-ano kaya nag-re-impake. Kasi ang bibigat yung mga maleta. Kailangan pag twenty kilos, twenty kilos. At saka seven kilos yung hand carry. Kahit na medyo sumobra konti. Okay lang. <sighs> Tapos, binuksan pa yung aking bag kanina kasi may sharp object at saka susi. Tinanggal, pinatanggal yung susi sa akin and then yung sharp object. <laughs> Hindi ko alam, may, may nail file pala yung, yung reading, reading, ano to, yung parang microscope. Yan, tinanggal pero binalik sa akin yung, yung ano niya, lens. Yan, maraming uuwi ng Pilipinas, oh. Ayan. There. <sighs> Basa pa yung aking buhok. Biro mo na umaga na, four, four something, mag five na. Saka ko lang natapos yung aking gagawin na importante. Mm, inaayos ko pa yung ngipin ko kasi nga yung mga yung sa gitna may, may gap dahil nga sa kakain ng karne. <laughs> Oh my God. And then, yan, inayos ko siya dahil nga may binili ako sa hipag ko na silicone na ano, yung puti na bilog-bilog. Tapos, ilagay mo sa mainit na tubig para mag-jelly. And then, i-position mo sa gap ng ngipin mo. <sighs> So, I wish magawa, ma, maano yung ngipin ko pagdating sa amin. And then, naglinis pa ako ng kuko para maganda naman yung kuko ko. Kasi nga, naglipat ako ng halaman. Yung lupa, maitim. Kaya nangitim yung kamay ko. <laughs> Kaya buti nalinis ko na siya. Oo, yan, nalinis ko na siya. Pero walang cutex. No time. No time. At least, nalagyan ko ng makeup ang aking mukha para naman ako'y maganda. Thank you so much. Bye! Bye-bye! See you in one month sa YouTube. Pag maka-open ako ng wifi sa amin sa bahay, I can watch a little. Mahal ang data, kaya ano lang, limited. Sa akin kasi unli dito. Pina-unli ko. Kaya kahit sino ang papanoorin ko ng isang oras pwede. Pero hindi lahat-lahat mapanood. Kasi nga sobrang dami. Kaya sorry sa mga hindi, hindi ko pa napupuntahan. There. So, uy, ang haba ng pila. At least may number yung seat ko. No problem. Antayin ko muna silang makapasok. Hindi pa ako nakakain. Ako'y gutom na gutom. No more time. Kaya shout out sa lahat.
Thank you, thank you. Bye-bye. See you, Philippines. Diretso ako ng kahit saan kasi marami akong kapatid sa Maynila. Pero may sundo ako. Yung kapatid kong lalaki na pumunta dito at saka yung niece ko na maganda. <laughs> Sila ang pupunta, pupunta sa akin doon sa airport. Gusto ko ako lang kasi ayoko nang may maistorbo ako. Eh, nagkataon, nagkataon na baka hindi ko kayang buhatin dahil wala na akong lakas talaga. So, so this is it. Goodbye. Hmm. Bye. See you. Bye, Kuya Bal. Thank you, thank you. Sorry, I'm not there to watch you back and forth. Ay, back, backward. Front and back. Kasi oh, kailangan umuwi. Magpahinga. Sana makapagpahinga pero ang dami na nag-aantay sa akin doon. Uh, silence lang ang pag-uwi ko na may nalaman. Nalaman. So, sinabi ko na. Sinabi ko na uwi ako. Nalaman eh. Wala kang maisikreto talaga. Kaya bye-bye. See you when I come back October eleven or twelve. Kasi pagdating ko magiging busy ako. Maglalakad ako ng mga papeles, mga contracts. Bye. See you. Bye-bye.